Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. April 25, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, kailangan mong maging malakas sa araw na to. Mag-workout sa umaga, maglakad-lakad, iwasan ang unhealthy star. Sa love life naman may magandang idea ang kasintahan na sasabihin sa'yo. Huwag mo nang iwan ang kasalukuyan na karelasyon. Para naman sa magandang love life, makakatulong ang rose quartz para ma-enhance ang love star. Higit pa sa inaasahan na grasya ang darating. Huwag kalimutan na mag-ipon. Ang maswerteng oras ay 2 p.m. North direction. Ang di maswerteng oras, 6:26 p.m. White at 9 na maswerte sa Year of the Rat. Sa Ox naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte today. Ang pagiging matulungin mo ay nasa puso mo. Mas marami pang blessing ang matatanggap na pabalik. May parating din na magandang balita mamayang hapon. Sa love life naman, siya ang soulmate. Ipakikilala yan ng magulang mo. Ang maswerteng oras, 1:10 p.m., 5:17 p.m. ang hindi maswerteng oras. Purple at 4 maswerte sa Year of the Ox. Sa Tiger naman tayo, ang dapat na gawin ay magtipid. Hinay-hinay lang sa gastusin na hindi naman mahalaga. Mag-invest lamang para sa mga needs. Sa Money Star naman, dati mong suki ay muling mag-a-avail sa binibenta online. Sa love life naman, magkaroon ng love time kung paminsan-minsan upang hindi magkaroon ng tampuhan. Makakatulong pagsusuot ng rose quartz para mas lalong maipainit ang love star. Ang maswerteng oras, West Direction, 11 a.m. Ang hindi maswerteng oras ay 8 p.m. Green at 6 ang maswerte sa chart mo. Sa Year of the Rabbit naman tayo, pakiramdam mo na hindi ka belong sa grupo nila. Huwag magkimkim, maging mabuti sa kanila. Iwasan na ang hurtful word star. Sa Money Star naman ay ikaw ay maaaring maubusan ng pera ngayong araw, kaya naman magtipid. Sa love life naman, si partner ay proud na proud sa'yo mula sa iyong ginagawa today. Ipagpatuloy ang mga ginagawa, siya ang gawing inspirasyon. Ang maswerteng oras is direction 10 a.m. Ang di maswerteng oras, 4:40 p.m. Yellow at 15 na maswerte sa chart. Sa Year of the Dragon naman tayo, masasayang lamang at mauubos ang iyong pera kung hindi ito gagamitin sa tama. Sa love life naman, may misunderstanding na magaganap. Gamitin ang iyong galing at talino at makipag-bonding kasama ang buong pamilya. Sa health naman, iwasan niyo ang bisyo. Panahon na para hindi magsisi sa huli. Ang hindi maswerteng oras, 1 p.m., maswerteng oras, 7 p.m., southwest direction, silver at 2 maswerte sa year chart mo. Sa Year of the Snake naman tayo, naguguluhan ka sa mga nangyayari sa paligid mo, ngunit malalagpasan mo ang mga problema. Sa kalusugan, doble ingat sa kinakain dahil magbibigay yan ng unhealthy o sakit. Sa Money Star naman, maging tapat kay boss, kausapin mo ng 3 p.m., ito po ay free lucky time yan. Ang maswerteng oras mamaya umaga, ang maswerteng oras ay 6 a.m., ang di maswerteng oras ay 10 p.m. Nasa north direction, maroon at 30 na maswerte sa chart. Sa Year of the Horse naman tayo, iwasan ang pagiging magastos sa pera.
Mahihirapan ka kasing kitain ulit ito. Pag-isipan ng mabuti. May malaking plano na matutupad pagdating sa pera. Sa love life naman tayo, magpaubaya sa binabalak na iyong kasintahan upang magtuloy-tuloy ang inyong masayang relasyon. Dahil ang true love ay nasa pagiging tapat sa kanya. Magising ng maaga with good vibes dahil ngayong araw, magkakaroon ng magandang benta sa negosyo. Activated din na ang Money Star. Money Direction, Northwest Direction, 1:24 p.m. ang hindi maswerteng oras, 5:45 p.m. Brown at 19 ang maswerte sa chart mo. Goat naman tayo, conflict day to day, mag-ingat sa scam star na sa chart. Maaari kang maloko ng taong pinagkakatiwalaan mo sa pera, kaya ganoon naman ay hindi maganda magtiwala ng pera ngayong araw. Ang hindi maswerteng oras, 12 noon, ang maswerteng direction ay southeast, 8:40 p.m. ang maswerte, magpa-schedule na kay Master Hanz Cua ng tarot card reading para makaiwas sa mga negative sa buhay. Purple at 10 ang maswerte sa chart. Sa Year of the Monkey naman tayo, sa love life, huwag intindihin ang sinasabi ng ibang tao. Happy Family Star activated, ipagluto ng masarap at masustansyang pagkain ang pamilya. Sa kalusugan naman, ingatan ang kidneys. Maging maingat sa kinakain, piliin ang healthy. Magpakonsulta kay Master Hanz Cua, imbitahan siya ng personal sa bahay niyo po para mag-feng shui. Ang maswerteng oras, 2 p.m., southeast direction. Ang hindi maswerteng oras, 7 a.m. Peach at 8 ang maswerte sa chart mo. Sa rooster naman tayo, paghandaan ang mga bagay na pangmatagalan. Mag-invest ng malayo na dapat sa pag-investan. Sa kalusugan naman, maganda ang health ngayong araw. Ingatan at paglaanan ito, health is wealth. Ang maswerteng oras, 6 p.m. is direction, di maswerteng oras, 7 p.m. Magpakonsulta na kay Master Hanz Cua para matanggal ang mga negative energy. Aqua at 20 ang maswerte sa chart. Sa dog naman tayo, magiging masaya ang araw na to dahil sa kanya. Magandang idea ang naiisip mo. Magplano ng panibagong negosyo hanggang may pera pang nahahawakan. Mag-ingat lang ha, sa accident star, magsuot lagi ng proper safety uniform. Huwag uminom o makipag-text habang nagda-drive. Maging responsable sa iyong gagampanan. Ang maswerteng oras, 4:14 p.m. Ang hindi maswerteng oras, 6:18 p.m. Pink at 14 ang maswerte sa chart ng dog. Sa Year of the Pig naman tayo, sa kalusugan, may healing star ka. Ipagpatuloy, sundin ang mga payo ni Doc. Maganda ang balita ng isang kamag-anak mo. Sa love life naman, na ayain ang sweetheart sa isang tahimik na lugar, magkaroon ng masarap at dinner date. Ang maswerteng oras, 3 p.m. Hindi maswerteng oras, 8 p.m. Red at 2 ang maswerte sa Year of the Pig. Muli po, ito po yung mga gabay. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo po nakasalalay ang inyong tagumpay.